Para sa mga mataas ang blood pressure, umiinom ka na ng gamot, pero bakit parang ayaw pa rin bumaba? Alamin ang katotohanan ngayon, bago mahuli ang lahat. Ang high blood o hypertension ay isang silent killer, isang traidor, at madalas, ang salarin ay nasa ating mga kinakain. Aalamin natin ngayon ang 10 pagkain na lihim na nagpapahirap sa ating blood pressure. Pang-una sa ating listahan, mga instant noodles. Mabilis, mura, at paboritong pantawid gutom. Ngunit ang isang pakete ng instant noodles kasama ang seasoning ay naglalaman ng halos buong daily limit ng sodium o asin na kailangan ng isang tao. Ang mismong noodles ay madalas na piniprito para ma-preserve na masama para sa iyong puso. Ang alat na ito ay nagpapanatili ng sobrang tubig sa iyong katawan na nagpapahirap sa iyong puso at nagpapataas ng presyon ng dugo. Ang payo ko, kung kailangan talaga, gamitin lang ang kalahati ng seasoning packet. Mas maganda, maglaga ng totoong noodles at gumawa ng sarili mong sabaw mula sa pinakuluang manok o buto-buto. Mas masustansya at kontrolado mo ang asin. Pangalawa sa ating listahan, lahat ng delata, sardinas, corned beef at iba pa. Ito ang ating emergency food. Laging may stock sa pantry. Ngunit ang proseso ng pagdedelata ay nangangailangan ng napakaraming asin para ma-preserve ang pagkain at maiwasan ang pagkasira. Ang isang maliit na lata ng corned beef ay maaaring maglaman ng higit sa 1,000 milligrams of sodium, halos kalahati na agad ang iyong pang-araw-araw na limit. Ang payo ko, basahin ang label at hanapin ang mga bersyon na may nakasulat na low sodium o no salt added. Banlawan din ang mga pagkain tulad ng delatang mais o beans bago lutuin para mabawasan ang alat. Pangatlo sa ating listahan, mga prosesong karne, hotdog, ham, bacon at longganisa. Hindi lang ito almusal, madalas merienda at hapunan pa. Ang mga ito ay hindi lang mataas sa sodium. Puno rin ito ng preservatives tulad ng nitrates na maaaring makasama sa ating mga blood vessels. Ang pagkain nito ay parang direktang atake sa iyong puso at bato. Ang payo ko, huwag itong gawing pang-araw-araw. Turingin itong parang candy, paminsan-minsan lang. Mas mainam na piliin ang sariwang isda, manok na walang balat, o lean meat.
Baka naman po pwede mong suportahan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-like at subscribe. Isang pindot lang ninyo ay malaking tulong na para mas marami pa tayong mabigyan ng babala. Pang-apat sa ating listahan, bagoong, patis at iba pang maaalat na sawsawan. Ano ba naman ang kare-kare na walang bagoong? O ang tinola na walang patis? Pero pakiusap, mag-ingat po tayo. Ang isang kutsara lang ng bagoong o patis ay naglalaman na ng sobrang taas na sodium. Ang pananaw na sawsawan lang naman ay mapanganib. Kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng sawsawan mo sa isang araw, lumalagpas ka na sa limit mo. Ang payo ko, gumamit ng alternatibong pampalasa. Suka, kalamansi, bawang, sibuyas, luya at sili. Ang mga ito ay nagbibigay ng lasa ng walang dagdag na sodium. Panglima sa ating listahan, chichirya at iba pang maaalat na snacks. Habang nanonood ng TV o nagkikwentuhan, hindi namamalayan, ubos na ang isang malaking supot na chips. Ang mga ito ay sodium bombs. Dinisenyo ang mga ito para maging addictive, kaya hindi ka makukontento sa isa o dalawang piraso lang. Ito ay purong alat, taba, at walang sustansya. Ang payo ko, kung naghahanap ka ng merienda, pumili ng sariwang prutas, nilagang mani na walang asin, o kahit isang hiwa ng keso. Sanayin mo ang panlasa mo sa hindi gaanong maalat. Pang-anim sa ating listahan, mga sabaw na gawa sa bouillon cubes o granules. Ang mga pampalasa na ito, maging manok, baka o baboy, ay sikreto ng maraming lutong bahay. Ngunit ang isang maliit na cube ay halos purong asin at MSG na nagpapalala rin ng blood pressure sa ilang tao. Inilalagay mo ang iyong pamilya sa panganib sa bawat higop ng sabaw. Ang payo ko, matutong gumawa ng sarili mong broth o sabaw. Pakuluan ang mga buto-buto ng manok o baka, kasama ang mga gulay tulad ng carrots, celery at sibuyas. I-freeze mo ito at gamitin sa pagluluto. Pampito sa ating listahan, ketchup, toyo, at iba pang ready-made sauce. Hindi lang patis ang problema. Ang ketchup ay mataas din sa sodium at asukal. Ang toyo ay napakaalat. Ang mga steak sauce o teriyaki sauce na nabibili sa bote ay puno rin ng sodium para tumagal at naging malasa. Nagdaragdag ka ng alat sa pagkain mo nang hindi mo namamalayan. Ang payo ko, maging mapanuri. Magbasa ng label. Gumamit ng low sodium soy sauce. O mas maganda, gumawa ng sariling sauce mula sa kamatis, bawang at herbs.
Pangwalo sa ating listahan, mga pickled na pagkain, atsara, burong mangga. Gulay o prutas ito kaya iisipin mong healthy. Pero ang proseso ng pickling o pagbuburo ay nangangailangan ng maraming asin para ma-preserve ito at mapigilan ang pagtubo ng bakterya. Ang bawat kagat ay naglalaman ng mataas na sodium na maaaring magpahirap sa iyong mga bato. Ang payo ko, kumain ng sariwang gulay. Ang isang simpleng ensalada ng kamatis, pipino at sibuyas na may suka ay mas mainam na alternatibo sa atsara. Pangsiyam sa ating listahan, tinapay, lalo na ang mga nakapak. Nagugulat ka, di ba? Ang tinapay, lalo na ang yung puti at malambot na nabibili sa supermarket, ay may nakatagong sodium. Ginagamit ang asin sa paggawa ng tinapay hindi lang para sa lasa, kundi para makontrol din ang yeast. Ang dalawang piraso ng sliced bread ay maaaring may sodium na katumbas ng isang maliit na bag ng chips. Ang payo ko, hanapin ang mga low sodium option kung meron. Mas mainam kumain ng kanin ng may moderasyon, kamote o oats bilang source ng carbohydrates. At ang pangsampu sa ating listahan, mga frozen dinner o ready-to-heat meals. Dahil sa abalang buhay, marami ang umaasa sa mga pagkain na ito. Ngunit, para mapanatili ang lasa at pagiging sariwa pagkatapos ma-freeze, nilalagyan ito ng napakaraming sodium. Ito ang isa sa pinakamasamang kaaway ng mga taong may high blood. Ang payo ko, maglaan ng isang araw sa isang linggo para magluto ng maramihan, batch cooking. Iimbak sa freezer ang mga ulam sa maliliit na lalagyan. Sa ganitong paraan, mayroon kang mabilis at healthy na pagkain anumang oras nang hindi umaasa sa mga processed meals. Mga kahigang, ang pagkontrol sa high blood ay isang laban na dapat nating seryosohin. At ang pinakamalakas nating sandata ay ang kaalaman at disiplina sa ating kusina. Huwag na nating hayaan na ang sarili nating kamay ang maglagay ng lason sa ating mga plato. Maraming salamat po at God bless.